Shoutout dyan sa kapitan natin yun, kay Kapitan Roda. At uh, yun, si Chief, uh, Chief Ramos, nandyan, na nakapayong, no? Alright. Alright, so yun, isang magandang magandang gabi na naman sa atin mga kamamay. So yun, updates na naman tayo mga kamamay, no? So ito, uh, si dose, yun. Medyo madilim lang dito sa parting ito, no, mga kamamay. At uh, malayo po sa mga uh, tower ng mga ilaw, no? So ayun yung mga ilaw doon. Ayun, may mga ilaw na yun. So ito pa rin, may mga ano pa rin, mga private na mga bisita ni Quincy mga kamamay. Pero yung iba, naglabasan na yung iba. At siguro ay nakachibog na or busog na, no? <laughs> Alright, so hindi pa rin tapos. Uh, tuloy pa rin ang blessing kay Quincy. So ito si dose mga kamamay, no? Ating maaktuhan yung galing niya sa Marinduque, no? So pagkatapos nito, baka ito'y mag uh, eleven thirty mamaya uh, ang biyahe papunta namang Marinduque, no? And bukas, pagka galing sa Marinduque, ay pwede na ulit siya magbiyahe ng Pamasbate. So wag naman sanang madelay at uh, yung mga pasahero natin sa loob ng terminal uh, hindi makapag-antay ng matagal. So ito, may mga pasahero sakay kay dose at walang dangerous na karga na pwedeng ipagbawal kung maaaring uh, kung may mga sakay na dangerous. Pero ngayon, walang sakay, kaya may mga pasahero ngayon. Alright, ano daw? <laughs> Yan. So yun, shoutout pa rin kay ay, Sir Joseph Rabu, uh, Rabosa, no? Sa mga Rabosa family from Abu Dhabi. Shoutout po, no? And magandang gabi kung ano man dyan, magandang hapon sa inyo dyan. And yon, ang lalo-lalo na po sa inyong mga kasamahan po dyan sa Abu Dhabi. Shoutout po sa inyo, sa lahat po ng mga viewers natin sa ibang bansa. Kung saan man solo kayo sa ibang bansa, shoutout po sa inyong lahat. And isang magandang gabi. Bayan. Oy, bayan. Hindi yon bayan. <laughs> Kamamay, ano ba? Sinama mo si Gan uli. Alright, so yon, ito na. Ang barko natin ngayon, si dose, ito si dose, si quince, si singko at si Beatrice. At mga kamamay, si singko mabiyahe mamaya eight thirty nitong gabi ang papuntang Marinduque. And si Beatrice, baka mamaya alas dose, no? Or alas diyes. Malalaman natin mga kamamay mamaya. I-update ko kayo mga kamamay sa biyahe ng Montenegro. So ito, patras ang ating Star Horse dose. Ay, nag-large! Patras ang ating Star Horse dose. Alright, abangan natin. Ayan na oh. Ay, hagis. Hinagis to. Ilag idol, baka matamaan. Ito, nahulog ang helmet. <laughs> Alright. Star Wars twelve. Shoutout dyan sa kapitan natin yung kay Kapitan Roda. Ayun si Chief uh, Chief Ramos nandyan na nakapayong, no. Ah, puno-puno ah. Daming sakay ah. <laughs> Oh, libre payong. Alright. Oh. So ito yung sinakyan ni Sir uh, Joseph uh, Rabosa, no, uh, nagpunta ng uh, Masbate. Ayan. Napakalawak yan, napakaluwag. Very comfortable passengers pag nag-travel papuntang Masbate. So ito one time nakapagbiyahe ng Romblon at uh, kinarga lang yung mga uh, trucking, no, na uh, tira, tira nila Gis. Kaya ito, kaya siya nakapunta ng Romblon. Wow, yanig oh. Oh, sapin. Lagyan sapin. Pasok na. Yan na. Walang tigil ang ulan. Basang-basa na si Kamamay. Labas na mga pasahero. Dito, dito. Dami pasahero. Dami. Oh. Mga nanay, wala kayong payong. Ay, may sasakyan po kayo?
Meron?
Ay, dito. So, sukob na kayo, sukob na kayo dito, sukob. Antay na, dito, dito sa tabi, dito sa tabi.
Ay, ito.
Dito, yan. At uh, ano.
Sige. Mahigit may payong kami dalawa.
Yan. Sukob na kami dito. Yan. At uh, nantay nila yung ano, sasakyan nila. Ah, payong muna kami.
Ban yun, ban?
Dalawang lola ating kasama. Uh, likod pa po ang sakyan nyo.
Oo. Nari ay si Boy.
Ah, si Boy. Si Kuya Boy, nandyan.
Oo. Oo.
Yan.
Taga sa amin nun, sabi.
Hmm, ayun.
Lapit
Sa, sa Torrijos.
Ah, sa tourist po kayo?
Oo, Bunliw, Torrijos.
Okay. Ano ba?
Bunliw.
Ah, sa Bunliw.
Taga Bunliw na eh.
Ah, taga Bunliw si Kuya, kaya ano.
Kami naman na taga Kayduki.
Saan po ang punta nyo?
Sa dyan, Manila.
Ah, pa Manila kayo.
Ako'y pakabiti sa Manila ay.
Manila.
Ah.
Natin naman kami dortador.
Tayo, diretso po yan dun.
Na, naawas kami sa tapat ng aming bahay.
Mm.
Ako'y, ako'y sa Buwak naman, sa isa San Toreo.
Ah, sa Buwak tapos sa Toreo si nanay.
Oo.
Mm.
Kapatid kong pare.
Ah.
Ada sir.
Baka ito na.
Ay, hindi sa dulo.
Yan na ba yun?
Ano ba kaya? Ano kulay ng nanay?
Ay, ganun naman yung kulay.
Ay, si, si, si Almonte?
Si Almonte, Kapitan Almonte po, nasa otso po.
Ah, yun ang taga, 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 taga Buwak yun.
Oo. Taga Buwak po yun.
Oo.
Oo, taga Buwak. Ayun, may iba na.
Hindi ko tandaan number.
Ano kaya ito?
Yan na baga.
Hindi kaya ito?
Uy, uy, ang apo ano?
Ano daw, tanong daw.
Hindi nagabukas.
Pabukas!
Hindi.
Ayun.
Hindi.
Hindi ba yan?
Hindi yan.
Ah, hindi.
Hindi yan, oh. Ayun, kamali.
Baka isang malaki na yan. Lapitan natin, baka di kayo mapansin.
Ito ay.
Ah, ito na. Ah, dito po kayo. At ito na yung sasakyan nyo.
Tao po.
Ayan. Pagbuksan na kayo dyan.
Hindi nagabuksan.
Ayun. Ito na.
Kaya yan na.
Okay. Pasok na po kayo dyan.
Salamat po.
Oh, sige po. Ingat po kayo sa biyahe. Ay! Idol! <laughs> Napasukob. <laughs> Ayos na. At nakasakay na sila si nanay. Uh, pinayungan ko at naglabas ka agad at ang sakyan nila ay nasa loob pa. Kaya ayun. Ayun oh. Lalaking truck. Mga kamamay. Ihasas. Alright. Ayan na. Divina Gracia. Galing Marinduque mga kamamay. Yun, hinagis na. Ah, layo pala. Tuloy ang laban. Ulan. Ayan, ang aso, chipmate. Bagong chipmate niyan, aso. <laughs> Inagawa na ng trabaho yung chipmate sa barko. Ayun, aso na ang nakatayo sa rampahan. T V ng aso.
Yun, umihi pa. <laughs> Aryahe! Ayaw aryahan. Pabara pa. Yung Permi Spring. Right soon. Soon. Alright. Palabas na yung mga pasahero dyan. Tandaan na po, baka madulas. Yung mga pasahero sa loob, oh, mga mamay. Tuloy ang ulan, walang sawa, walang tigil. Alright, so yun mga kamamay, si five, no? Uh, eight thirty yan. So time check tayo mga kamamay ay alas otso, sixteen pa lang, no? So si fifteen, ayun, mga konti na lang yung mga bisita, yan, mga nagsipaglabasan na rin yung iba, tapos na kumain, no? Nakapaglabas na, so ayan, oh. So may event pa rin dyan, nasa loob. So may kantahan, no? So di naman na kami pumasok dyan at uh, nakakahiya. At sila na lang. At yun, si Divina Gracia nandyan. Baka yan ay alas dose na. Tapos si Beatrice ay alas nuwebe. Papunta Marinduque din. Yan, tatlong yan. Mar Mar ah, Marinduque. <laughs> Pa Marinduque po yan. Yan. Tapos si dose, baka yan ay mag ano na, uh, eleven thirty, no? Pang eleven thirty yan. Alright. So medyo humina pong ulan ngayon, no? Ayan, ambon-ambon na lang. Ayan, mga naglabasan na yung mga ano, mga bisita ni Quince. Tapos na yata. <laughs> Ayoko dun. Uluhin. <laughs> Paalis na ito si Cinco mga kamamay, no? Uh, naging clearance na ang Coast Guard. Dami lang sa ni Super Cinco. Area, Lobid Area. Sa mga nagtatanong, no, medyo malaki yan si Kinsi kaysa kay Cinco mga kamamay, eh. Ayan, no. Ayan, no. Pansin nyo naman, no. Kalantok tuloy. Alright, ingat sa biyahe, Kapitan Roja. Bagting na bagting. Bagting na bagting. So, medyo tumila-tila na mga kamamay, no? Uh, di na masyadong malakas ang ambon. At uh, thank you Lord. Maraming salamat Panginoon sa lahat ng uh, blessings na binibigay mo sa pang-araw namin, Panginoon. At sa paggabay po sa amin, thank you so much po Panginoon Lord God. Ayan na. Ingat po sa biyahe, Kapitan Cinco. Alright, tara. Sa mga sunod na naman, si Beatrice naman ang kasunod mga kamamay. Uy, nag-Lord, uy, nag-Lord. Ito naman kasunod si Beatrice mga kamamay, no? Then si Divina Gracia alas dose. Tapos si dose baka mag eleven thirty na yan mga kamamay, no? So yun mga kamamay, uh, may parating na naman tayong barko, no? Galing uh, Marinduque. Ang pinakapaborito ng ibang mga pasahero, si Star Horse eight mga kamamay. Ayan, no? Ayan. Humupa na ang pasahero, ang pasahero, ang uh, bisita ni Quincy mga kamamay, no? Uh, nagsiuwian ng iba. Pero yung iba nandyan at uh, mga sakyan nila ni Madam yan ng uh, Star Horse Shipping Lines. Shoutout po kay Madam uh, Mary Andres, no? Mary Andres ba Mia? Basta, yun. And sa mga anak niya, no? Kay Sir Dominic, Sir Big Big yun. Sa mga anak ba? Shoutout po sa inyong lahat. Alright.
Maagap na tapos mga kamamay ang uh, kanilang event, no? Mag alas nuwebe tapos na. Uh, nagsipaglabasan na agad yung mga bisita, no? Kasi nga ay maulan, pero kung hindi na ulan, baka meron pang uh, pa-fireworks yan. Kasi dati mga event nila ni Dosi dati merong pa-fireworks, di talaga mawala, no? And ngayon, uh, maulan-ulan kaya hindi makapagpa uh, event ng maayos, no? So, ang importante na iraos ng blessings ni Quincy at uh, para makapagbiyahe na siya. No? Ayan na. Ano kaya pag nasa laot, ano? Di ba kaya malakas ang alon? Kasi may samang hangin mga kamamay, no? Uh, dahil sa amihan, kaya ganire ang ating uh, sitwasyon ng panahon, ang lagay ng ating panahon. May ang panahon at may lagay. Yung nanonood, walang lagay. <laughs> Hindi, joke lang yun, ah. So, ayan na, uh, nagliligpitan ng mga crew ng Quincy. Yan, liligpitan na. Lakas ng ilaw. Kahit shoutout kay Kapitan Anton at kay Kapitan Almonte, no? Ang uh, Star Wars eight. At nandyan ngayon. Okay. Hagis ang lubid, idol. Oh. Mm-hmm. Sapol sa mukha. Tanggal ang ngo. <laughs> Eh. Parang pa mga idol. Hopya.
For popa, huwag niyo gawin spring, gawin niyo brace para hindi bumuka.
Mahigit hindi dumikit.
Sana
Pwede na ako.
papasok din sa
Atras pa yan mga kamamay, no? Kasi uh, high tide ngayon. Uh, ngayon alas nuwebe, high tide. Kaya taas na naman ang rampa ng mga yan, ng mga barko na yan.
Atras na, hindi na. Popa, perme.
Ayos na. Naulan, naulan, ulan. Mahirap sa mga pasahero. Tandaan lang po, baka madulas. Dulas ang gas ang semento.
Dami ng pasahero ni Ocho. Ang paboritong style. Ay ma'am, hindi ka nagdala ng payong ma'am. Isukob mo ka mama, isukob mo. Oh! Yo. Tunto yung bata sa tubig sa sanaw eh. Yan. Yung iba walang mga dalang payong. Kaya basa talaga. Ang daming pasahero ni Ocho, mga kamamay. Dami. Bilis makabalik ni Nueve ah. Dito na agad. Dangerous ang karga. Bilis makabalik. Alas, alas tres yan umalis dito mga kamamay, no? Si Nueve. So andito na muli. Time check tayo mga kamamay, alas nuwebe singkwenta y nuwebe, no? Ang gabi, no? Ayan. Dangerous lang po yan. Wala pong pasahero yan mga kamamay. Maaga yung umalis kanina, eh, alas tres eh. Kabalik agad. Siguro nagsakay kagad yan doon. Kaya nakabalik. Dangerous karga. Taas ni ano, Divina Gracia, mga kamamay. Oh, high tide. Yung kartik niya, oh, taas. Grabe. Napaka high tide. Si Ocho, taas din. <laughs> Taas ang kartik. Pero hindi na siguro didikit yan. Kung didikit yan dito sa gutter, palalagyan ko ng fender. Kaso hindi naman. Si Quincy kaya, tingnan natin. Tingnan natin dito si Quincy. At uh, baka mamaya ay nagdikit din ano. Yun.
Ay, may ano naman pala. Fender. Ayos na. Nagligpitan na sila dun. Ocho, taas ay ocho. Alright, mga kamamay, ito na. Uh, may parating na barko, no, galing sa Marinduque. Si Olympia. Trina Olympia. So, balik na ulit siya sa Marinduque mga kamamay, yung biyahe ng Olympia, no. At uh, nagbalik na si Oliva at si Timotea ang uh, magkatambal ngayon sa ano, parumblo nila. From Montenegro Shipping Lines, no. So, Lucena to Marinduque na muli si Olympia. So, abangan natin. Ayan na, nakadungaw na si Olympia. Ayan na.
Ay, kailangan niya bukas. Parehas.
Okay, siksikan na kayo dyan. Olympia, pasok na pasok sa ramp four. Huwag nyo lang kalakasan, baka makatama. <laughs> Yan. Boom. Uy. Oh. Ay, dumikit na. Dumikit na. Baba, rampa. Ayun. Dumikit na. Dikita na sila dyan, oh. So yun, ayan na kay dose mga kamamay, no. Nagpapasakay na pa Marinduque. Yan. Mga panaki ni dose. Ayun, nagbabird pa. Ayan. Alright. So hindi ko na po maantay mga kamamay ang uh, pag-alis ng dose, no. At uh, medyo naulan-ulan, hindi natigil. At uh, ako'y pauwi na rin, no. Uh, tapos ng ating uh, pag-updates, no. So yun, uh, sana po uh, nagustuhan nyo po ang ating updates ngayong gabi. Sana po ay uh, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe nyo na po, Jomer Official Vlogs, no. Huwag nyo po sanang kalimutan, i-hit nyo pong notification bells para lagi po kayong mag-updated sa ating mga videos mga kamamay. Sana po wala po mag-skip ng ating ads. Maraming salamat po muli sa ating yung mga kamamay. Alright, isang magandang gabi muli. Yun. Thank you so much and God bless. Bye bye. Love you all. At uh, hindi natigil.